Stain.
Meron? Meron?
Wala. Wala. Wala pang pinaglalagay.
Wala nang tamang pinaglagyan, no?
Isa pa? Isa pa?
Eh, pwede. Kursunado niyo ba? Sige. Isa pa daw po. Kursunado daw po.
Malambot.
Harap natin yung mata. Eh, baka pumasa ng pangalawa pa rin, eh, di maganda.
Butas?
Wala pa rin eh. Oh.
Ay talaga.
What's up, mga kagimat? Na ito na naman inyong kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat. Pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat. Ito yung mga comment po sa ating video po, no, na mga upload, mga ano po, no. Hindi po natin kailangan magtestingan. Ito po, no. Huwag na po tayo magyabangan. At mapagpalang araw sa inyo, no. Gawa lang ito kasi itong isang comment sa atin, no. Kaya, hindi naman natin kailangan magpayabangan, hindi natin kailangan magpatikusan, hindi natin kailangan magpagalingan. Porke ba hindi ako nag-upload ng video ng mga testingan, wala na kami pumapasa. Kaya mga kagimat, ayun yung video, no. Tinutukan namin yung pag-testing, no. Hindi po kasi ako mahilig makipagpatestingan. Hindi ako mahilig makipagbatikusan. Hindi ako mahilig makipagtestingan kay si ganito, si gana, patesting mo dito para malaman kung magaling. Hindi po kailangan kasi ba't mayroon po kami testing sa sarili namin. Hindi ko para makipagtalo. Nasa mundo tayo ng spiritual. Hindi natin kailangan magpataasan, hindi natin kailangan magpagalingan, hindi natin kailangan mag ano pa kung ano sinasabi na ano. No, ayan, ni-reply ko na sa kanya yung video ko, ayan, tinutukan yung video, tinireply ko sa kanya. No, hindi ko na may ano yung pangalan mo dito, buburahin ko yung pangalan. Hindi, wag po tayong makipagpayabangan. Wag tayong magpatestingan po. Porque hindi nag-upload ng video yung tao, sasabihin nyo, wala pong kakayahan. Yung malambot, ayan po, ayan pa yung feedback, ito pa isang feedback. O, ayan, o. Ito po yung mga comment nyo, ayan, o, ayan yung mga comment nyo, ayan, o. Hindi po kailangan natin makipagtestingan pa ng ano. Hindi ko kailangan kung magaling gamit nyo, kayo na magaling. Hindi po ako mahilig makipagkumpetensya. Kung yayabangan yung mga testingan na, ano, na upload, marami po akong pang-upload. Yung mga nagpunta po ng bahay, marami po ako may pinakita sa kanila ng mga nagte-testing. Kaya nga po yung iba nagpupunta rito para konsagrahan ko yung gamit nila. Dahil nagtitiwala sila, dahil nakikitaan nila ako. At yung mga feedback po sa akin ay hindi galing po sa akin, galing sa Mindanao, iba't ibang lugar, Mindanao, Cavite. May mga nag-feedback sila.
Meron din po mga video. Ayan po yung mga video ko. Sinample ko lang sa inyo. Marami na po tayong mga tinesting po na gamit. At yung mga gamit na tinesting ko, kalimitan ko, binibigay ko na po yan. Pagka-testing niya, binibigay ko na po yan doon sa lugar. Kung may mga gusto po niya, binibigay ko na. Kaya mo ba ibigay niyo ba yung gamit na tinesting niyo? Pagka-testing dyan, pag pumasa, ibibigay niyo na lamang. Ganun po ako, kilala po ako sa iba't ibang testing. Pag kami pumasa po ang gamit, hiningi nila, binibigay ko lang po. Kasi po, mahalaga po doon kung paano nyo konsagrahin yung gamit, paano nyo buhay yung gamit. Kaya nga ako pag tinesting yung gamit ko, hiningi sa akin, binibigay ko na po. Hindi po natin kailangan ng ganyan. Huwag po tayo makipagbati po sa, huwag tayo magpagalingan. Kung kayo magaling, kayo nag-upload, kayo magaling. Hindi po ako mahilig, no? Ito, nireply ko lang sa'yo kasi nga, para matigil, ang daldal mo. Ang daldal nyo. Ayan sabihin sa inyo, ang daldal nyo. Ang dami nyong comment. No? Huwag kayong makipagbatikusan. Magmumukha tayong walang pinag-aralan dahil lamang sa kakabatikos natin sa taong hindi nag-upload. Nakita nyo dito, ang dami kong pasyente. Nakita nyo ba ako, madalang akong mag-upload ng pasyente. Sa gamutan, nakita nyo, ang dami kong pasyente rito. Hindi ako masyado nag-upload ng pasyente. Porque hindi ako nag-upload ng pasyente, hindi rin ako marunong manggamot. Porque ba yung member ko lamang nakikita yung nanggagamot, hindi ako marunong manggamot. Sino ba nagturo sa kanila? Diba? Pag nagpapasalib yung mga member ko, hindi ako marunong, ako nagturo sa kanila. Diba? Hindi po ako mahilig mag-social media ng upload ng upload. Minsan na po ako mag-upload. O dahil kagustuhan nyo po, ayan po, in-upload, inano ko na sa kanyo, in-upload ko. Para lang po matigil kayo, ang daldal nyo. Diba? Ang hiling ko sana sa inyo, magkasundo-sundo po tayo. Kung kayo nakakapagpagana, paganahin nyo. Kung iyan, kinati nyo sa bukal, okay, kati nyo sa bukal. Diba? Wala problema yan. Kung ako malambot, gawa ko, okay. Ang tanong kung paano buhayin. Diba? Huwag po tayo magpagalingan. Huwag tayo magpasikatan. Porque hindi ako nag-upload. Diba? Ako hindi masyado nag-upload pero kinikilala po tayo ng tao. May respeto yung tao sa atin sa ginagawa natin mga gamit. Sa mga nababahagian natin. Diba? Meron sa Mindanao, binaril, hindi pimutok yung baril. Yung galing sa akin din gamit. Meron sa Mindanao, nanalo sa raffle ko. Pumasa din sa testingan yung gamit nila. Pero hindi ako masyado na nag-upload ng ganan. Diba? Sana po, yung hiling ko po sa inyo, no? Magkasundo-sundo po tayo. Huwag tayo magbatikusan. Maging maayos po tayo. Diba? Kasi po ganito yan eh. Pagka yung tao nananahimik, tapos binatikos siya, may bumubulong sa inyo. Sino bumubulong sa inyo? Kaliwa.
Hindi Diyos Ama tinatawag nyo, kaliwa tinatawag nyo kasi inuudyukan kayo. Nagpa-udyok kayo. Inuudyukan kayo si Hepe, tirahin mo si Hepe, batikusin mo si Hepe, palabasin mo ng mga video ganan. Di ba? Sinong bumubulong sa inyo? Kaliwa ang bumubulong sa inyo. Kaya hiling ko sana, magkasundo-sundo po tayo. Kung wala akong pina-upload na testing, huwag kayong problema. Hindi nyo problema yan. No? Hindi nyo problema yan. Problema namin yan, tsaka problema sa mga binigyan kong gamit yan. Huwag nyo intindihin yan. Ha? Hindi nyo kailangan makipag, ano, no? Ang akin lang, maging maayos po kayo. Tumulong kayo, magbahagi kayo ng mga gamit na nakakatulong. Yung buhay po. Pakikinabangan. No? Hindi kailangan natin makapag-testingan pa. Hindi pa rin natin kailangan makapag, "O Hepe, testing mo sa'yo, tinesting ko. Hindi po kailangan. Hepe, manggamot ka na sa'yo, manggagamot ako." Hindi po kailangan. Gumawa kayo ng mabuti. Maging maayos po kayo, maging malinis ang puso nyo. Huwag kayo makipagkompetensya. Ang Team Hepe Agimat po, wala po kami hilig makipagkompetensya. Pag naimbitahan nyo ako testingan na, punta po ng testingan pag inimbitahan nyo ako. Opo. Kayo mag-iimbita sa akin. Hindi ako para makasumiksik sa inyo. No? Hindi ako para sumiksik ng testingan sa inyo. Kasi po, meron kami testingan eh. Oh. Di ba? May mga testing kami sarili namin. Hindi ako para makipagsiksikan sa inyo. No? Sana ganito po, linisin niyo po ang puso niyo po, no? Iwasan natin pagtatalo ng ganan. No, maraming salamat. God bless sa iyo, tol. Thank you very much sa inyo.